Ito yung ginagawa ko guys. Nagbisi-bisihan. Ayan. Pinapaganda ko daw yung ano. Kasi ang pangit na yung mga plywood. Kaya lagyan natin ng konting aning-aning. Ayan na, tapos na yung dito guys, oh. Tapos na dito naman guys. Lagyan natin ng konting aning-aning. Ayan. Para gumanda-ganda naman siya guys. Mm. Mm. Binilhan ko ng wallpaper. At saka ito pa. Meron pa. Nalaglag na. Dito. Ganon. Mm. Ayan guys. Para gumanda-ganda naman siya guys, no? Ito yung bisibisihan ko. Kahapon pa to. Ngayon ko lang tinapos. Kasi kinulang ako ng wallpaper. Kaya, ayun, dumating. Galing Shopee. Yun, ginawa ko na naman. Yun guys. Mm. Mm. Madikit. Mahirap din mag-ano kasi madikit siya. Ay, ay. Ayan na guys. Oh. Yun na yung sa lalim. Perfect.